So, ito na, sa airport na kami. At kami ay pa-depart na ng Siargao. Salamat Siargao sa mga alaala. <laughs> Alaala talaga.
Experience!
Nine minutes na lang yung kailangan natin para mag para mag-alis ng airplane.
Bye-bye! Alright, so ito na to. Tayo-tayo na lang ulit. Ah, niya. Hindi na pinapasok si Adi.
Oo naman.
Alright, so pasakay na kami sa uh, aeroplano maliit. Walang lipad. See you later. Nauna kasi si Ate Donita at si Ate Jedi dito.
Tignan mo na ng konti.
Ah, pero ba ako?
Si Jedi sasama sa atin.
Yes!
Si Ate Donita.
Birthday ko ngayon, di mo pa ako binabati.
Happy birthday. Mama, birthday niya pala.
Happy birthday. Kaya nga eh, mapapakain nga siya dito eh, kaya nandito kami.
Hindi.
Thank you. Happy birthday.
Pauwi na daw siya ngayon. Sabi ko three days na lang, isama mo na.
O, tara, kain na tayo dito.
Sagarin mo na.
Kasamahan din tayo natin Donita dito.
Tsura niya, yung ngiti niya, yung ngiti niya, very alanganin niyo.
Jedi, may naiwan ka wala?
Hindi ko alam, bahala na si Lord.
May naiwan po siya, pero hindi namin sabihin kung ano.
Hi! Ano yan?
Ang ingay mo, kala mo.
So ito tayo ngayon sa van kung saan tayo sasakay. At, yeah.
Diretso na po ba tayo agad?
Di pa, di pa. Hotel muna tayo dito.
Okay, okay, okay.
Palipas muna tayo ng gabi dito sa Cebu bago tayo babiyahe bukas papunta sa ating destinasyon.
Okay.
Sasakay natin ng barko yung sasakyan natin.
Wow!
Yeah!
Ayaw matulog ng bata eh.
Yeah.
Pagod si mama tuloy.
Ito na yung sasakyan natin.
<laughs> Ikaw?
Pero work na talaga.
Ingat, ingat.
Galing pa akong Japan.
Good morning. Morning, kuya.
Good morning.
Morning, Meng. Hello, Jenny. Good morning.
Hi, good morning.
Nasa tapat nito, ito yung pasyente natin. Kamusta ating pasyente? Buhay ka pa?
Buhay pa.
Kaya pa?
Kaya pa.
Pwede pa yan.
Pwede pa.
Si Thomas kasi lagi may sakit. Diyos ko. Kumbaga, ayun yung maintenance niya sa buhay. Kailangan niya may sakit siya. Kuya Rod at Kuya Eman, good morning!
Good morning.
Are you good?
Okay, ang dalawang oras na tulog.
Hi, Aps. Good morning! Alright, pumunta tayo ngayon sa van para ilagay na yung mga gamit at susunod na rin silang lahat. Siyempre, bago ang sasakyan, elevator muna. Wala pa. Bago ang sasakyan, lobby muna. So, ito na yon. Dito na kami sa sasakyan. Totoo na to. So, maya-maya lang, paalis na rin kami at didiretso na kami sa kung saan man. Alright. Yeah.
Grabe, medyo magulo na pala dito sa ano?
Ito, fast cut.
Sa?
Fast cut.
Ito, ticketing, fast cut. Tanong po tayo kung ito talaga.
Ito, tanong natin.
Dala kayo ng, nagdala kayo ng
Pambayad ako na ba yan?
Oh, ilan kayo?
Ah, uh, ilan na tayo? twelve.
Fill up lang ha? Ay, hindi kayo ma...
Tapos anong oras po yung ano ate?
Alas diyes. Sir, pagkatapos niyo dito, ma-process. May ipaprocess pa isa yung C P A.
Saan po yun?
Pwede pa ako magdagdag na isa pang ano?
Grabe. Ganyan pala yun. Pambira, sasakay natin yung mga sasakyan natin dyan.
Mahabang proseso.
Hindi, maiksi lang yun. Hindi lang natin alam.
Pero pag sinama niyo ito, baka sabihin, ano talaga. Bakit may nakapila sa may hagdan?
Oo, yan tayo ma. Aakyat tayo dyan. Let's go guys! Opo!
Let's go na kasi ito na yung barko natin. Sasakay na tayong lahat. Isang bus. Ang pasahero nila. So usually kapag ano, kapag pag magpasahero ka na wala kang sasakyan, magbabas ka.
Morning.
Morning.
Good morning.
Bye, Cebu!
<laughs> Baka O A.
See you, Bohol!
Kainis to.
Guys, nakikita nyo yan? Hindi pa yan yung Bohol. <laughs> Hindi pa yan yung Chocolate Hills. Pero meron na tayo kagad bundok dito. Kaso naka, <laughs> nakabaliktad na bundok. Pakita mo kay bundok mo.
Jedi, tigilan mo ako. Ano, dadaan tayo dyan sa tulay na yan? Sa ilalim?
Yeah.
Big naman.
Ano ba yan?
Parang feeling ko pag dumaan tayo dyan, ano na tayo? Bagong tao.
<laughs> Na-bless na tayo.
Mm-mm.
Ano, ano yung sa ano? Sa Italy ba yun?
Dong, dong, look up! Dong, look up! Look up!
Look!
Wow!
Ganda ng design.
Tulay, tulay.
Oh, yan na, silalim na tayo.
Wow!
Wow!
Ano yan?
Laki niyan!
So, kakain na kami ng noodles dun sa baba.
Nahilo na, nahilo na, nahilo na.
Emergency po, po, nahilo na. Joke lang. Ba't ka napatingin?
Ayan na. Ayan na, nahihilo na siya.
Oh. Oh my God.
<laughs> Nahilo na.
Ah.
Hindi na makakain yan.
Makakain ako, pero unti-unti lang.
Uy, tatlong araw na kayo dito. Mas pa kayo maalis. Dito isa pa daw, Jed.
Kasi ikalso yan, no?
Eka.
Umalis na kayo.
Harap nga, Jed. Jed, humarap ka. Kaya pa rin di maanghang, hindi yung paminta. Hindi, bigla may natutulog.
Apa.
Yun, kami rin, kami rin. First time din namin.
Isang beses ko lang mga bulhol na balikan na.
So nga po kuya ka.
Sabihin nyo, dalawang beses Bohol.
Unang lapag, lafang agad.
Yun na.
Hi!
Welcome po sa Bohol!
Thank you!
Hello! Baka gusto niyo pong kumain, marami po kami available na pagkain.
Ano po? Okay naman po lahat. Ah, grabe, pork sisig. seven hundred. Pero good for ten. Grabe, good for ten. Ganun karaming sisig yun.
Good for ten?
<laughs> Sige nga, parang na-curious ako doon.
Kaya nga.
Isang planggana naman.
Alam ko ang sisig, ganun lang eh. <laughs>
Isang kala na kumukulong sisling sisig.
Yes.
Ay, may titik-titik yung sisig pa, oh.
Yan. Ay wow, ang bango naman ng sisig.
Ah, solo-solo, tas ganyan? Ay, okay din.
Ayan pa oh, ayan pa.
Ah, kailang pecho. Pecho kay Papa.
Wow! Naku, may bawas to ah. Ate, may mantika ka sa labi, ate.
Ay, ayun na yan pala. May...
Alright, so kakain lang kami saglit and then road trip.
So, bumabiyahe kami. Mga dalawang oras na nakalipas. Ito na napadpara namin lugar. Sobrang looban na, as in.
Oh, may motor ah.
Pakita ko sa inyo sa mapa. Sa mapa lang din kami nag-base. Ayan o. Ayan na napasok. <laughs> Nasa gitna na kami ng kagubatan, pare. Ayan, yan yung highway nila. Yan yung highway, nandiyan dyan. Nandiyan na kami. Sa gitna na kami ng kabundukan ngayon. Kahit tignan mo yung labas, kabundukan na to, ay napaakyat na.
Diyos ko naman, kuya. Uy.
Oh my goodness.
Faster your seatbelt, faster.
Nakalimutan nyo, hindi tayo naka four by four.
Hmm?
Hindi tayo naka four by four. Hindi tayo naka-rigs.
Let's, let's go!
Uy, pag yato kumasod, kumalas, ano, umano to dito.
Pag nabaon, let's go! May choice ba kami? Nandito na kami! Tignan niyo yung view kasi.
Tapos walang backing.
Ha?
Walang backing yan. Yung
Baka maya itong binabay, binabaybay natin isa na sa mga Chocolate Hills.
Ayan, ayan, tinan mo. Tinan mo yung view. Oo, oh, nandito na pala tayo sa viewing nila doon. Yan na yun, oh. Tinan mo yung view. Pakita mo dyan. Sa salamin.
Ayan.
Hindi ma-appreciate eh, no?
Hindi nila ma-appreciate. Tignan nyo kasi to. Ayan, oh. May nakita ba kayo? Yata kayo nakita. Dito sa harapan. Ayun! Oh.
Wow! Akalain mo yun! Nag-drive lang tayo na nag-drive! Sinunod yung mapa! Ganito pala siya sa labas! Di ko ma-appreciate sa loob ng sasakyan! What?
Iba-iba yung ganda ha. Iba-iba. Promise.
Parang sarap na mag-overnight dito.
Iba sa Palawan, iba sa Cordillera, iba din tong bundok na to.
<laughs>
Hindi ko in-expect na aabot tayo dito. Promise, mapa lang yung sinusundan namin. As in. Dinadrive lang namin na dinadrive yan. Tapos sabi ko, sige, tagos pa, may daan pa, may daan pa, may daan pa. Hanep.
Paano akyat?
Wow!
Uy!
Ang hangin!
Wow! Guys, ang ganda.
Oh my God! Joe! I can't believe.
Ito na talaga. Welcome to Bohol. Guys, kaya naman welcome to Bohol.
Eh, ganda.
Ito yun, kung ganito sana yung sumalubong sa ating lahat kanina. Sa kahit sa mga isang lugar, ganito agad, mga ganyan. Welcome to Bohol.
Oh my God, Alex to, no?
Welcome to Bohol.
Mahal. Ito na ba yung chocolate?
Hindi pa yan. Ga, welcome to Bohol, Ga. May. Nasa taas ka na ng bundok, May.
Ano kaya
Three months ka pa lang. Wala ka pang ginagawa, sip-sip ka lang ng kamay mo.
Sino, sino, sino may gusto na to stick?
Si May May. May, how do you feel about being three months years old in a mountain
Ikaw? Gusto mo? Ano
Thank you for that
of
gusto mo?
wonderful kwento.
Bohol?
Ay, kwento?
Ha? Ah, sige!
Yes.
Hindi nga to kailangan baliin.
Dong, ay nasa ka ni Kuya May, princess daw.